Aquarius kasama ang Pisces. Ang Aquarius ay nabighani sa kagandahan ng Pisces. Ang Pisces ay nabighani sa futuristic na isip ng Aquarius. Ang Pisces ay maakit kay Aquarius. Nagsisimula ang mga salungatan kapag gusto ng Pisces ng higit na pagmamahal, pagsubok at atensyon. Ang Pisces ay nangangailangan ng isang malakas na tao upang gumawa ng mga desisyon. Tandaan, ang Pisces ay ang isda na lumalangoy sa magkasalungat na direksyon. Ang Aquarius ay ang tagadala ng tubig. Ang kombinasyong ito ay maaring dumaloy ng maayos hanggat ang Pisces ay maaring makontrol ang kanilang mga damdamin at ang Aquarius ay maaring maging mas mainit ang loob nang hindi natatakot sa pagkawala ng autonomiya.
Pagod na sa walang kabuluhang pagbabasa ng psychico? Kaya naman maingat na pinipili ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics para makakuha ka ng maasahan at tumpak na pagbabasa tungkol sa pag-ibig, pera at higit pa. Tumawag ngayon. Telepono isang walong daan apat dalawa siyam walo walo isang daan anim na pito.